Meron pong press release si Senator Risa Hontiveros. Ang sabi, yung puganting nahuli sa bahay ni Harry Roque sa Baguio ay wanted pursuant to red list ng Interpol at di umano ay merong mga ginoyo na one hundred thousand na mga Chino. At meron daw tie sa Pogo dahil siya daw ay gumamit ng platform na ginagamit ng Pogo sa Porac. Well, mga kaibigan, hindi lang yung po yan fake news. Yan po'y kasinungalingan. Inattach naman po ni Senator Hontiveros na red notice at wanted lang po siya sa China para sa financial fraud. Ang Chino po, sa mulat-mula, eh sila po'y hinihingi sa gobyerno ng Pilipinas na talaga ipagbawal ang Pogo kasi bawal nga yung pagsusugal sa China. Kung sila po ay wanted talaga sa Pogo, pati po yun ay magiging karagdagang basehan para mag-red notice dyan sa puganting yan. Pero sa katotohanan po, wala talagang kinalaman sa Pogo yung puganting yan, bagamat ako din mismo, wala akong alam na siya ay pugante, no? So miski gagamitin natin ang batas sa Pilipinas na harboring a criminal, isang elemento po niyan, dapat alam mo na yung nakatago doon ay pugante. Unang-una, wala naman ako alam na nagtatago doon sa bahay ko. Yan po'y pinaupa ko sa isang babae na isang single, no? At meron naman po siyang Alien Certificate of Registration. Ibig sabihin, legal siya sa Pilipinas. At kahapon po, sa pagdinig ng Kamara de Representante, eh nandiyan naman po yan sa internet, sinabi talaga ni Undersecretary Gilbert Cruz, ang, he- ang hepe po ng P A O C, na iniimbestigahan pa nila kung meron po yan links sa Pogo. So hindi po totoo na nagkaroon na ng deklarasyon ng P A O C na may kinalaman din itong pugante sa Pogo. Gawa-gawa lang po yan ng mga naninira. Well, in any case, alam nyo naman si Senator Hontiveros, talagang kalaban po yan ng mga Duterte. Di ba po, nag-release siya ng larawan na di umano si Mayor Guo ay nasa bahay ni Presidente Duterte. Nung sinabi ko kay Presidente Duterte, ang sabi niya, eh ano ngayon? Isang libot isang tao pumapasok sa aking pamamahay. Hindi ba nangyayari yan sa bahay niya? Eh politiko rin siya. So wala pong ibig sabihin yon. Tapos ngayon, pinipilit niya na si Michael Yang na naging uh, malapit kay Presidente ay may involvement din dahil di umano, eh merong pondo na parang ipinasok dito sa investment ni Alice Guo. Sabihin na natin totoo yan, eh ano ngayon? Eh ang magpresidente naman talaga isang, isang milyong katao ang kakilala. Hindi naman po ibig sabihin na kinonsinti niya yan. At huwag natin kakalimutan po ha, naging legal po ang Philippine Overseas Gaming. Kaya po hindi illegal yon until mawala ang kanilang mga uh, lisensya. So itigil na po natin itong witch hunting neto kasi talagang kinukultivate nila ang mga Chino kalaban. Lahat ng kumakampi sa China ay kalaban, mga taksil sa Pilipino. Ang mga Pogo, lahat yan ay kriminal. At lahat ng may tie sa Pogo ay kriminal. Malinaw. Ang kliyente ko po talaga ay Whirlwind, yung nagpapaupa doon nga sa Pogo. At ako po ay naglakad para po magkaroon ng Gives yung pagkakautang dahil nga po ang reklamo nung uh, aking kliyente ay nadispalkuhan yung Lucky South. Hindi po ako naglakad ng lisensya. Mas importante pong pag-usapan natin yung mga naging deklarasyon ng dalawang opisyalis natin na member ng Justice Cluster. Ang una pong nagsalita ay si Solicitor General Maynard Guevarra. Hindi nila pipigilan ang I C C na mag-imbestiga sa limang mga pulis na opisyales. Pero hindi naman nila tutulungan. Pero ito naman pong si Secretary Remulla, abay ang sinabi, hindi nila hahadlangan ang pag-aresto kay P R R D. Ito po'y pagbalentong. Si Secretary Remulla po ang sabi pa dati, papaaresto ko ang kahit sinong I C C na pumasok sa Pilipinas para mag-imbestiga. Tama po yan. Kasi ngayong hindi na tayo miyembro ng I C C at dapat ang prosecutor ay humingi po ng permiso sa korte na para mag-conduct ng preliminary examination doon sa isang taon matapos na tayo mag- magdeposito ng ating instrument of withdrawal sa I C C, na humingi siya ng ganyang abiso two years after. So nung humingi siya ng abiso sa hukuman, hindi na tayo miyembro ng I C C. At sabi ng uh, korte mismo na I C C sa Brundo case, na kapag ikaw ay humingi ng abiso within the one-year period, eh tama po yan. Pero pag ikaw po ay humingi beyond the one-year period, wala nang jurisdiction ng korte. Ito naman pong si Solgen, eh ganun din. Ang sabi niya, ang order ng presidente, absolutely no cooperation. Pero ngayon, ang sabi niya, hindi namin pipigilan. Ibig sabihin, papayagan mo. Bagamat hindi mo di ano, tutulungan. Ang sabi kasi nila, Interpol daw mag-aaresto. Hindi po totoo yan. Wala pong pulis ang Interpol. Ang gagamitin po ng Interpol ay yung P N P natin at N B I. Ang magpapahuli kung meron mang warrant of arrest galing sa I C C, ang ating dating Presidente Duterte ay mga pulis din ng Pilipinas at ng N B I. Tayo hindi na miyembro ng I C C at pag nagpilit na magbigay ng warrant of arrest at sumunod ang pulis, may pananagutan ba pulis? Meron po. Kasi ngayong hindi na tayo miyembro ng I C C, eh talaga naman pong dapat pairalin yung sabi ng ating saligang batas na ang kapangyarihan ng judicial power ay nakasaad lamang sa isang Korte Suprema at mga, mga hukuman na binuo sang-ayon sa batas. Ang I C C po, hindi po yan binuo sang-ayon sa batas. So wala pong dapat ibang hukuman na maghuhusga kung talagang nga pong may pananagutan ng ating presidente sa drug war, kung hindi ang mga Pilipinong hukuman. Kapag sila po ay nag-aresto sa ayon sa uh, warrant ng I C C, yan po ay kriminal. Yan po ay illegal detention. At depende kung ganong katagal nila hahawakan ng presidente, dating presidente, po pwede pa yan maging serious illegal detention.
Ah, dahil nga po, wala nang legal na basihan para ang pulis ay arestuhin ng tao sang-ayon sa isang warrant of arrest na hindi naman po inisyu ng hukumang Pilipino. Tanging mga Pilipinong West lang po ang po pwedeng mag-issue ng ganyang mandamiento de arresto. Ang paglilitis po ng kaso, yan po ay kabahagi ng soberenya. Ang tawag po natin dyan, jurisdiction. Ang jurisdiction ay kapangyarihan na bumuo ng batas, kapangyarihan na magpatupad ng batas, at kapangyarihan na magpataw ng parusa sa mga lalabag sa batas. Ang tawag po dyan, executive jurisdiction, judicial jurisdiction, at legislative jurisdiction. Yan po ay seloso. Hindi po pwedeng i-share sa mga dayuhan except kung merong tratado. Pero yung tratado nga na tayo naging kasapi, hindi na po tayo kasapi. At sa tingin ko, kapag meron pang opisyalis ng gobyerno na pumayag at hindi pa pigilan ang I C C, yan po ay graft. Dahil yan po ay culpable violation din ng Constitution. Yung mga magpapaaresto mismo, yung mga kapulisan, sila po ay liable for criminal prosecution for unlawful detention. Parang kidnapping po yan. Nag-file yung Trililing ng di umano ay drug trading laban kay Kong uh, Pulong. Ayan po ay naimbestigahan na at na wala namang ebidensyang nalaban na, na, na-discover laban kay Kong Pulong at dun sa asawa ni V P, si Attorney Mans. So desperate sa attention po talaga ito. Kaya lang, ang nakakabahala, kung ang Secretary of Justice ay bumalentong sa issue na I C C, na mukhang ito ay dahil gusto nilang patahimikin ang Rodrigo Roa Duterte, paano kaya ang gagawin ng S O J pagdating dito sa mga kaso ni Triling? Ako po, dinimanda rin ni Triling. Sa aking palagay, wala talagang kabase-basehan dahil yung dinimanda niya ng libel ay dapat lang pag-usapan ng taong bayan kung paano nawala sa atin ang Scarborough Shoal, at ang lahat ng sinabi ko ay sang-ayon naman doon sa Senate hearing na ang nagbigkas talaga ng paratang na talagang nawala ang Scarborough Shoal ay dahil sa kanya, ang mga secret negotiations with China ay walang iba kundi si dating Senate President Juan Ponce Enrile. Kapag ganyan po ang tawag dyan, privileged communication, hindi dapat patawan ng parusa. Pero hindi natin alam. Sa tingin ko naman, kung talagang arestuhin nila ang dating presidente, siguro ito na yung panahon na inaantay natin na magkakaisang sambayanang Pilipino at magkakaroon ng People Power three nang matapos nang hinagpis natin sa isang rehimen na diktadura na walang puso, na wala talagang pakialam sa problema ng tao ng bayan, sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, kakulangan ng trabaho at napakababang mga sweldo. Parte ng parte, maski na po nagdudusa ang mga bayan, five thousand five hundred, five hundred billion pesos sa flood control. Anong resulta? Baha ang Pilipinas, maski hindi super typhoon ang dumali sa atin. Siguro nga po, pag naaresto na si dating Presidente Duterte, lalabas na ang madlang bayan at maghuhusga muli na tama na, sobra na, sipain na naman ang Marcos administration, pangalawang beses na sa ating kasaysayan. Lalo po tayong magsasalita at ipaglalaban ang kausa ng taong bayan dahil ang gobyerno na taksil sa pagtitiwala na binigay ng taong bayan at hindi po binabantayan at hindi po nagbibigay ng solusyon sa problema ng mga sambayanan ay wala pong karapatan manatili sa pwesto. Patayin niyo na po ako. Hindi niyo po ako masusupil sa pananalita ng damdamin ng nakakarami sa ating mga kababayan.